Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ah. <laughs> Oh no! Ginawa mo, Lola. Sinalang ba naman?
Totoo yan.
Sunog. Ah, kakaibang diskuhan to ah. Naka-headset. Ayos ah. Nagbe-breakdown ka. Wala yung ka.
Power off.
Nalubat.
Ano ba yan?
Hindi ka na ng mobile. Dapat kasi, chinarge mo eh.
O yung tinatawag na
Pahaba naman yan. <laughs> Ang lupit ah. Hmm. Tinapon. Ah, pinagdadamot niya.
Okay, one, two, three, go.
Ayun, tuloy na pala.
Never asking for
Huh? Instead na si Idol ang kakanta.
Pansin ko lang, kaya siguro hindi na tayo excited sa Pasko kasi mga ninong at ninang na tayo.
Siya na kinanta. Hmm.
<laughs> Tayo na yung magre-regalo.
<laughs> Oo nga, no? Excited pa rin naman.
Yung gusto mong pumunta na Baguio kaso wala kang pera, kaya Baguio na lang yung pumunta sa'yo.
Ikaw na lang yung dinalaw. Speed. Ah, sa GenSan to eh. Meow, meow. Ay, trauma malala. Sayang ano, dinabutan. Pumunta pala sa ano to? Sa Oval. <laughs> Ah, tuwang-tuwa. Ba, may pangpulutan pa.
I want problems always.
Sinalba yung mga pwede pang maisalba. Yan. Ano yan? Alak kaya yan? Siguro ano. <laughs> Oh, ito pare, kunin mo na. Sayang pa. Ganito magmahal ang mga students ko. Birthday surprise. Oh,
Nasa harap niya ako ha.
nag-aaway sila.
Ikaw ano yung sa akin?
Habang andyan si Maestro.
May tao ba ano boy? Matigil?
Uh-huh. Dapat nagsapakan talaga. Ah. <laughs> Wala kayo. Pero mabait pa yan si sir ah. <laughs> Ang tanong, <laughs> matutuwa kaya si sir?
Wow naman! Wish ko, nawa pumayat na ako.
<clears throat> Sana all.
Sige.
Papayat.
Ako naman, video mo ko.
Go.
Ang wish ko, sana hindi matupad yung wish mo.
<laughs>
Naman ito eh, parang ko eh. Paano pag hindi natupad yun?
Loko-loko. Malamang di talaga.
Ang bobo dyan.
Ah.
Bird. Fish. Cat.
Ano yan? Bigla na pa. Nagbago isa. Ah, very good.
Very good.
Loko-loko. <clears throat> Yung iiyak ka sana sa friend mo kaso expert sa English.
Ano ba kasi yung nangyari?
Grammar.
Imagine mo, ante ha, monthsary namin kahapon. I go to their house para i-sur-
Went. Ay, hindi, sorry. Sabi mo kasi go eh. Pero went kasi tapos na eh.
Went?
Went.
Okay, continue. Tapos,
I went to their house para i-surprise siya.
Kinurik agad.
Tapos yung magbubukas sa akin ng door, ibang women.
woman. Kasi isa lang. Plural yung women.
Woman. Ibang woman. Eh, yung woman na yun, yung kabarkada niya na matagal ko nang pinagseselosan. I mean, connect me if I'm wrong ha, pero valid naman siguro yung galit ko, di ba?
Connect. Anong connect?
Yes, valid. Eh, pero correct me if I'm wrong yun. Hindi connect. Tapos,
So ako, parang challenge ko talaga siya.
challenge.
Challenge ko talaga siya na sabihin sa akin yung totoo.
Ah.
Eh, hindi siya sumagot. Di ba silent means yes?
Naudlot yung pagsisenti niya eh.
Yes. Pero silence yun. Hindi silent. Oh. Pero grabe.
Ano ba? Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo? Ikaw lang nasa puso ko. Ikaw lang ang mahal ko.
Hmm.
Bola lang yan.
Ha? Hindi, ano ka ba?
Ba't may pag ganun?
Maniwala ka sa akin. Ikaw lang ang nasa puso ko. Ikaw lang sapat na.
Hindi totoo yan.
Ha?
Ang cute naman na yan.
Damn, damn ko para sa'yo ay labi na to.
Ayan na. Ang collaboration ng mga idol eh.
Para sa'yo ang labi na to hinto.
Kinantahan talaga si idol ah.
Hindi ako Sasuke, Chicago ta su mundo para sa'yo ang labi na to.
<laughs> Sasuke. Susuko naging Sasuke. Idol.
Hmm.
Oh no!
Ba, loko-loko ka.
Ginagawa mo.
Naglalaro ka bang nagkaklase yan. Huli ka. Binulyuman ba naman? Ba? Ah, iba yung mga switch niya. Napagbali-baliktad mo ata.
Yes, sir.
Meow, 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 meow.
Who just said that?
Ayan, ayan, na-trauma na si Aidan.
Uh.
Kwak, kwak. <laughs> Hindi daw meow, meow. Ayan, sinasabi ko eh. Parang pest control. Ay, lala. Ah, puro speed ah. Ah, talaga? Papasuntok ka ah.
You have insurance? Insurance?
<laughs> Do you have insurance?
What? Okay. Out again? No, it's not lagging out. It's going down. Hey. Everyone crowds around me.
Hmm. Lalaki ng laki ng mga body niya eh, oh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Mga body-body niya. Body-body.
Are you sure? Yes, I'm sure.
Kaya niya yan. Laking tao.